So yun po, ay tips ko po sa inyo, kung kayo po ay may mga alagang baboy, in, uh, dumalagang baboy or inahin baboy, bago nyo po ipa-E I, purgahin nyo po muna. Napakahalaga po purgahin ang mga alagang inahin baboy bago ipa-E I para po uh, malinis po yung loob ng matris. So yun mga kadiskarte, no, sumalubong na yung ating mga alagang manok. Dahil nga po ngayon ay hapon na, oras na naman po ng pakain sa kanila, sa ating alagang manok at saka sa ating baboy. So ayun po, no, papunta pa lang po tayo doon sa kulungan, pero sila po ay sinalubong na po tayo. So yan po yung aking mga native chicken. Ano, kakain na kayo? Okay, doon doon sa pwesto. Doon sa kulungan. So yan po sila. Ganyan po sila, no. So doon, balik, balik, balik. Balik. Doon, doon sa kulungan. Naabangan nyo lang talaga ako, ha. So doon, balik, balik. Ito po yung pagkain nila, no. Hammered. Ay, naku yung isa. Naku, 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 naku. Wait lang, matatapon pa to. O, magantay ka, magantay ka. Magantay ka. Balik, balik, balik. Antay ka, magantay. <coughs> Uh. Sa! <coughs> Naku. Down, down, down. Ay, naku. Down. So, ito, ito si sow number two. At dito naman sa kabila si Mama Pig number one. Gutom na! Hello! So, wait lang mga kadiskarte. Magpapakain muna ako. Babalikan ko po kayo. Update ko po sa inyo si sow number two. Uh, thirteen days na po ngayon simula nung na-A I siya. So, sana po ay hindi na po siya mag-reheat. Wala pa po akong nakita na... Ay, mayroon na pala.
So, mayroon na po akong nakitang ugat sa ano niya, sa baba ng dede niya. So, titingnan ko po ito mamayang gabi pag nakahiga siya, kung itong naguhit na ugat niya ay nakalabas na po, po ba ito, at yun po ang isa sa mga tinitingnan ko ay positive na po siyang buntis. So, bukas po, fourteen days po siya. Pag nakahiga po siya, titingnan ko siya kung yung ugat na yan ay nakalitaw na po ba. Kasi isa yun sa mga palatandaan ko sa aking inahin. Kung yan ay nakalitaw na, pag nakahiga siya at yung mga ugat ay nakalitaw, ibig sabihin buntis na po siya. So, ayan si sow number two, thirteen days, simula A I. Ah. So, ito po si Mama Pig number one. Siya po ay fifty days ng buntis. So, papakita ko po sa inyo ang tiyan niya. Pero po, sa fifty days niya po, i-compare doon sa mga nakaraang panganganak niya po, ay maliit po ang tiyan ni sow number one sa pang-anim na parity. Maliit po. Dati po, ang tiyan niya po, no, nung nakaraang parity niya, so bumubukol na po dito. Ito po dito sa baba, yan yung tiyan niya, yung gilid ng tiyan niya. Nabukol na po yan. Pero ngayon po ay flat lang po siya at medyo nababa naman po. So yun po yung pagkakaiba ng pangbubuntis niya ngayon sa edad na uh, fifty days. Mas, ang tiyan niya ay mas maliit ngayon kumpara sa mga nakaraang pagbubuntis niya. So, aabangan na lang po natin. Mama Pig. Mama Pig, hello. Mm, ang liit ng tiyan mo ngayon. Ha? Ang liit ng tiyan mo ngayon.